Mga kaibigan, alam nyo ba na hindi ang balat ng lechon ang nakaka-high blood? Oh, good news ha? Ah, ayos.
Eh, ano?
Ha?
Ano?
Buto.
Ha?
Buto ng lechon na nakaka-high blood.
Buto?
Oh.
Pambihira ka pa. Paano nangyari buto yun, tol?
Ako'y naimbitahan sa isang handaan.
Oh.
Pagdating ko, nakita ko yung lechon.
Mm. May lechon.
Puro buto na lang.
Ano nangyari sa'yo?
Na-high blood ako to. <laughs>
Doc, ano kaya nangyayari sa mata ko? Parang minsan, nanlalabo. Hindi ako makapagpasa ng maayos. Oh. Ano ba yung nangyari sa mata ko to, Doc? Paano mo may may payo sa akin?
Kapapanood mo ng Burgeon, <laughs> kaya po nagbagong buhay na. Huwag nating hintayin na tayo ay mabulag pa. Sago
Talo!
Ituloy mo lang yung pangarap mo. Makikita mo. Makukuha mo rin ako.
Oh my God! Wow!
Iiwan na kita. May nahanap na akong iba.
Ang daya mo talaga. That's very unfair!
Ako unfair?
Oo!
At bakit?
Ako matagal na ako may iba, pero iniwan ba kita? Iniwan ba kita?
Talo!
Patrick.
Mainit na naman ang ulo mo, pare. Ano ba problema?
Yung isang kakilala ko kasi pare, nakaka-bad trip eh.
Ano naman ba ang ginawa sa'yo?
Eh paano eh? Pangit na nga. Pangit pa ugali.
Eh bakit ako ang pinandidilatan mo ng mata?
Putang ina.
Psst. Magagalit kaya yung sementeryo kung sa akin mo ililibing yan?
Oh my God! Wow!
Ang babaeng suplada, kulang sa romansa.
Walang batas-batas. Pag na-inlove ka sa may asawa, eh di hi tulpo.
Miss, nangangagat ba yung pusa mo?
Ah, hindi naman. Huwag mo lang pakainin ng maliit na ibon. Kasi, nanghuhusga yung pusa ko.
Bakit ganyan kayo mga babae? Isa lang sinasabi namin, ang dami nyo nang sinasabi. Matino pa ba pag-iisip mo?
Mapupunta ba ako sa'yo kung matino ako?